Meron na siyang ganyan. Hello, shout out, good morning, good morning, and good evening sa lahat. Papasok na guys si Poging Bagsik. Yan, ihatid ko to. Wala naman tayong alaga for today. Hindi naman pumasok si mami at daddy niya, kaya hatid natin si Poging Bagsik hanggang dun sa school. Yan. Dito lang tayo bilang tubig. Yan, shout out. Payat-payat ni Poging Bagsik. Dito lang tayo bilang tubig. Ayan, thank you so much. Dito kami. Pabili nga po. Tao po. Ay, walang, ano ba, wala. Wala, wala, walang tao. Halika na, halika na. Baka malate ka pa. Halika na, dali. Dali, dali. Nandito kami, guys. Sa school. Yan, shout out, shout out, shout out. Ay, sakay tayo. Sa school ka. Ayan, tayo. Dito ang kami ng sasakyan, guys. Kaya tricycle ka dito kami. Sa school lang. Diyan sa Balon. Ayan. Ay, shout out. Ayan, hatid tayo ngayon kasi wala tayong alaga. Kahit naman may alaga tayo, pag basta kailangan natin ihatid si Pogi Bagsik, hatid natin. Shout out everyone. Ayan, shout out guys. Hatid ko si Pogi, ayan. Ayan, papasok na siya sa school. Papasok na siya sa school at ako uuwi na. Shout out. Ayan, shout out guys, pauwi na tayo. Ito na tayo, uwi na tayo. Ang ganda ng mga puno ng mga ano dito sa school, oh. Yayabong ng mga para sa mga ano yan, sa mga lilim dito. Yeah, shout out, shout out. Buhay ng mga mami. Hatid sundo, guys. Masaya, maano lang ako, maalwan lang ako kapag ka naghatid. Kapag ka andyan si mami at daddy ni Baby Angel. Pero kapag ka, ano, kapag ka nandyan, syempre, hindi tayo makalakad na maayos kasi mabigat. <laughs> Ayan, shout out to everyone. Ayan, guys. Ayan, shout out po sa inyong lahat dyan.
Napakainit po ngayon kaya kailangan po mag-jacket para naman protection po sa balat. Dahil napakainit, ayan oh. Tindi ng init. Kasi kapag hindi tayo nag-protection sa balat natin, napakainit guys. Super. Super yan. Uwian na. Ay, shout out. Off muna natin ha.